Ikinadismaya ng maraming mga fans nina Paulo Avelino at Janine Gutierrez ang hindi pagsipot ng actress para magbigay ng suporta para kay Paulo Avelino sa nagdaang premiere night ng pelikulang pinagbibidahan nito kasama ang beauty queen actress na si Kylie Verzosa. May mga tagahanga pa rin naman ng tambalang PauNine ang naniniwala na hindi pa naghiwalay ang dalawa at nag-lie low lamang ang mga ito para sa pagpopromote nina Paulo Avelino at Kim Chiu sa kanilang mga teleserye. Subalit, tila nadurog ang kanilang mumunting pag-asa sa pagkakaroon ng relasyon nina Paulo Avelino at Janine Gutierrez nang hindi magpakita ang aktres ng pagsuporta para kay Paulo Avelino para sa pelikulang Elevator na nag-premiere night nitong April 23, 2024. Dahil dito tila natuldukan na ang mga haka-hakang may relasyon pa rin ang dalawa. Tila tinapos na talaga ng mga ito ang kanilang relasyon at si Kim Chiu ang panibagong babae ni Paulo Avelino na all out sa pagsuporta sa aktor. Kaagad namang binalikan ng ilang mga netizens ang naging isyu noon kina Janine Gutierrez at Kim Chiu kung saan hindi umano nagpansinan ng mga ito sa isang performance nila sa ASAP Natin To. Marami naman sa mga fans ni Janine Gutierrez ang naniniwala na talagang dawit ang pangalan ni Kim Chiu kaya nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sina Paulo Avelino at pinaghihinalaang girlfriend nito noon na si Janine Gutierrez. Matatandaan na lumabas sa mga bali-balita noon na naghiwalay subalit nagkabalikan muli sina Paulo Avelino at Janine Gutierrez subalit, ngayon tila tuluyan na talagang naghiwalay ang dalawa. Ang mas nakakalungkot pa rito ay maging ang kanilang pagkakaibigan ay tila nawala na rin. Ano ang say niyo sa balitang ito?